Ganito ang gawin mo pagka may inahin kang hindi marunong magbaki. Alam nyo, halos isang oras na ako dito. Kasi yung tatlong itlog niya, sa lupa niya initlog. Yung isang itlog niya noon, doon sa kabilang baki initlog dahil nataunan ko na yung itlog na itlog na siya. Binuhat ko, nilagay ko dyan sa baki na yan. Kaso, ang baking ito, pagmamay-ari ng inahin na hindi naglilimlim, yun yung itlog lang ng itlog. So, mahirap pag maghalo na naman yung itlog nila. Magnanumber-number na naman ako. Ganun ang ginagawa ko kasi pagka may naghalong itlog, ninanumberan ko eh. Tsaka ako kinukuha yung ano, alam kong hindi niya itlog. Kaya ito, nilagay ko na siya dyan kasi kanina ko pa inoobserbahan. Ang tagal ko na dito sa loob ng bahay nila. Kutkot siya ng kutkot, takbo ng takbo, kung saan pumupunta. Kaso, ayokong sa lupa na naman niya ilagay yung itlog niya. Parang kahapon, nilagay ko dyan sa baki. Ayaw niyang maturuan. Tinakpan ko ng karton, lumusot pa rin. <laughs> Tapos, nung kinahaponan, nakita ko may itlog dyan sa lupa. O di sayang naman, di ba? Kaya sa halip na makapaglimlim siya, hindi niya malilimliman yung itlog niya kasi wala siyang sariling baki. Mamaya, pakakawalan ko siya. Ano, iiwanan ko lang saglit at may gagawin lang ako. Alam ko naman, saglit na lang yan na mga ano, lalabas yung itlog niya. Babalikan ko. Malaking inahin ito. Kaya siguro ayaw niya yung ibang baki kasi parang hindi siya komportable. Eh ito, maluwang. Kahit yung isa, maluwang din. Kaso, meron ngang may-ari ng baki na yon. At saka, itong baki na dalawa kasi, meron ng itlog. So, hindi ko siya pwedeng ilagay dyan. Nine, nine eggs na yun nandyan eh. Itlog ng isang inahin din na, yun naman, crossbreed ng Nativechicken at saka R I R. Malalaki ang itlog nila. Tapos, kahit ito, magkapatid yun. At saka yung hindi naglilimlim, magkakapatid dyan. Ang itlog nila, parang itlog ng R I R. O, tapos, ito, wala ngang laman, pero kinokolekta ko lang lagi yung itlog niya kasi naipon na itlog niya. Ang dami-dami, hindi siya naglilimlim eh. So, nag-umpisa noon, nag-, nagkinokolekta ko na lang. Tapos, ito naman, itong inahin na to, almost ano na, mga one week na siyang naglilimlim. thirteen eggs ang nililimliman niyan. Pero, ang original na itlog niyan ay fourteen. Nalaglag yung isa. Dahil nung umpi-umpisa pa lang na mangitlog yung isang inahin na naman na yon. Pero yun, eh, yun yung talagang malikot. Ilang beses nang naglimlim yan eh. Nakatlong beses na yata. Tapo ay na nagpisa. Naka, uh, naka third batch na yan ng kiti niya. Pero pagka ano, gustong-gusto niya yung dumodoble sa mga, mga nangingitlog na. Kaya nalaglag siguro. Pero dito naman, ten pa lang ngayon kasi may daga. Oo, alam nyo, ilang beses na akong naglagay ng anti-rodent.
Kaya lang, tinutulak yung karton na yan, no? Yung takip na yan, tinutulak. Tatlo na yung nawala dyan. Kaya kagabi, nilagay ko yung itlog niya doon sa loob muna na, doon sa bahay muna. Inuwi ko muna sa bahay. Kaninang umaga, inilagay ko ulit para ma-attract siyang mangitlog ulit dyan. Kaya, sampu na yan. So, minsan, alam nyo, nagugulo yung inahin pagka may mga ganon, mga daga, ganon, mga istorbo ba sa buhay nila. Mabuti itong mga inahin na itong mga nandito sa mga baki-baki na to, eh, maano na sila, marunong na sila kasi ilang beses nang nagpisa ang mga yan eh. Tumigil na siya kanina, kutkot ng kutkot. <laughs> Siguro ano na, ah, nagre-ready nang lumabas yung itlog niya. Ah, at ito, first timer talaga na mangitlog. Apat pa lang itlog niya, panglima yan ngayon kung maiitlog niya. Mukhang nagustuhan na niya yung baki. <laughs> Alam nyo, pag farmer ka talaga, kailangan ano, naka-hands-on ka. Nakatutok ka talaga. Kasi kung hindi mo makikita ang mga yan, ilalaglag na lang dyan sa lupa. Sayang naman, di ba, kung tutukain ng mga kasama niya o kaya matatapakan, aksidente kung halimbawa nandyan sa bungad ng pinto, hindi mo nakita, pasok agad, basag ang itlog. Kaya sayang naman, sa halip na nga makapangitlog siya ng ten to fourteen eggs or fifteen eggs, di ba? Eh, ang laki-laki ng katawan niya, siguradong mala-, marami siyang maiitlog. Eh, yung mas maliit nga ang katawan na Nate, yung upgraded eh, na nakakapangitlog sila ng marami. Eh, ito pang malaki. <laughs> Eh, sana marami nga. <laughs> It, uh, basta ito ang gawin mo pagka ang manok mo ay mahirap turuan. Takpan mo na para dyan siya. Para sa susunod na iitlog siya, dyan na ang tutunguhin niya. Ganyan ang ginagawa ko sa mga manok ko pag umpi-umpisa pa lang na mangitlog. Sinusubaybayan ko para alam nila kung saan. Kasi hindi pa naman talaga nila alam kung saan sila mangingitlog. O ikagaya ng mga may-ari ng itlog na to. Noon, ang hirap kong turuan, pero alam niya na ito na yung baki niya. Parang pag mangingitlog siya, ito na yung regular na baki niya. Kahit ito, kahit yung inahin na matanda, yan. Ito yung nanay nila. two thousand twenty-three pa ang inahin ko na ito, pero ang dami pa niyang naiitlog. April nung napisa ito, April two thousand twenty-three. Magaling pa rin siyang mangitlog at magaling pa rin siyang maglimlim. Maganda pa yung shell ng itlog niya. Matigas pa rin yung shell. Tapos, malalaki pa rin yung itlog niya. Kaya tingnan niyo, oh, ayan oh. Diba? Mm. Tapos mabait yan. Kung, kung, ipa, kung isasama ko lang sana yung kiti sa kanya, pag napisa, mabait siyang ano, mag-alaga ng anak niya. Eh kaso, hindi ko sinasama nga lahat ng Bagong pisa, inaalis ko na talaga sa nanay nila para makapahinga sila at makapangitlog ulit ng mas mabilis. Mas madaling magparami ng kiti kung ganun ang gagawin. Kasi kung isasama mo yung nanay nila, eh di ang tagal, di ba? Is- isang linggo o dalawang linggo aakayin niya yung anak niya or isang buwan pa yung iba. Di kailan ka pa makakapagparami, di ba? Eh pwede namang ihiwalay yung kiti. Alagaan lang ng mabuti yung mga kiti. Pakainin ng kumpleto at tama. At palitan yung tinatapakan nila kasi alam nyo, pagka ang kiti eh nanlilimahid na yung tapakan nila, kawawa naman, di ba? Hindi nila nararamdaman yun, tapak lang sila ng tapak, di ba? Kaya palitan ang ano, palitan ang tinatapakan nila, yung sapin ng bahay nila. Regularly, araw-araw yan. Kaya pag gusto mong mag-poultry farm, lalo na itong mga Nativechicken, nako, subaybayan mo, mag hands-on ka, para hindi mo iisipin na laging lugi ang Nativechicken. Hindi mo iisipin na mahirap alagaan at ang sisipag pa nilang mangitlog. Sana nagkaroon ulit kayo ng idea dito sa video ito. At huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pakihit ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At thank you sa lahat ng mga nag-share, sa mga bumabalik, lahat ng mga subscriber ko, both old and new. At sa lahat ng mga nagko-comment at nagla-like sa video, thank you. Tsaka nga pala, no, di ba pag magko-comment ka, may makikita kang dollar sign doon. Kung gusto niyo magbigay, di magbigay kayo. Kung hindi naman, di okay lang din. Kasi alam nyo, yung maitutulong doon, basta maganda naman ang pupuntahan. Sana pagpalain tayong lahat araw-araw at panatilihing masaya, masigla, at malusog ang ating mga alagang manok.